Hello, good evening. Welcome back to my YouTube channel, Olivia Canoy Balandang Mix Vlog. Last the other day, gumawa kami ni husband ng sarili naming coffee. three in one coffee. Naipagiling na namin at maganda ang resulta. Mabango. Ano ang ginawa namin? Ah, na three in one coffee, liso sa kamunggay, no? Gibulad namo, ibinilad, sa Tagalog pa ibinilad. Tapos, yung buto niya ang inihalo namin sa totoong kape, yung kape talaga. Tapos, may mais pang bigas na mais, bugas mais, no? Hinahalo namin. Maganda ang resulta, no? So, maganda sa pangangatawan, lalong-lalo na sa mga senior. So, kayong mga senior, gumawa na kayo ng mga kape. Tingnan niyo po ang kung ano ang resulta at saka yung pag-process namin. Pinubre ba na kuan, uh, sanglag sa kawali. So, doon kami sa dirty kitchen namin gumawa. So, abangan ninyo. Naggawa kami ng kape. Tatlong, three in one ang kape namin, no? Ginawa namin. Una, buto ng kamunggay, malunggay. Tapos, ito, yung kape, yung purely kape. Hmm. Yan. Tapos yung malunggayan. Yan ang malunggay. Yan ang pinaka-importante sa lahat. Kasi maraming benefits ang maku- makuha dyan. Okay. Tapos, bakit three in one? Kasi po, may bigas na mais ihalo namin, no? So, yan. Nagsangag sa ano, sa labas. Sa dirty kitchen namin. Dirty kitchen talaga. Kasi ano. Hmm, okay na naga.
Kulang pa ni.
Ha?
Kulang pa.
Kuha na nato ng iyahang kuan.
Lagi kulang pa ni.
Dugay di ay guys, maano ang kamunggay. Oo, hinalo ko kanina ang kape ug ang malunggay. Matagal pala ang malunggay. Kasi may may panit pa siya, may ano.
May balat pa siya ba? So, ang pinakabuto niya nasa, nasa loob. So, matagal pa, oh, brown pa ang color. So, yan ang mga kape. Yan ang gawing kape sa mga senior citizen. three in one coffee. Native, oh. Native ang kape namin, oh. Oh. Maliliit siya.
Kuha ko sa dito ka kundi ani ha.
Gas mais ngayon, no? Eh, eh, hindi namin hinahalo kasi maliliit lang. Yung pinaka, yung tinatawag sa Bisaya na binlod. Pinakabinlod siya. Wala man akong makita na ano, yung malalaki. Malalaki ang ano. Ang pinaka totoong kape, yan, brown na din. Oh, brown na rin siya. Okay. Ito ang malunggay. Ay, pwede lang pala i-ano, ganyan sa, sa kamay, oh. Hmm. Kulang pa pala. Brown na ang mais. To all seniors, maganda magawa kayo ng ganito. No, mahirap lang. Mainit, mainit talaga. Dugay pud kaayo, no, dugay. Dili basta-basta ang process maghimo og kape. Mahirap. No? Hinalo na namin ang ano, malunggay at saka yung kape. Uh, yung kape at malunggay hinalo na. Uh, yan ang resulta. Oh, dito kami nagawa sa labas kasi uh, mas maganda dito sa dirty kitchen kasi pag bumaho siya, walang problema, no? Ito na po ang finished product na ginawa naming kape. Pinagiling namin doon sa mga gilingan doon sa palengke. So yan, mabango. Mabango talaga, no? Ang kape namin ay Buto ng malunggay, kung liso ng kamunggay. Then, kape, yung purely kape, yung native, maliliit, gagmay nga kape, no? Tapos, bugas mais, kung bigas mais, no? So, yan, three in one coffee, three in one kape. Oh. So, masarap siya, no? Lami, lami talaga, no? Naka, nakatilaw nami, natikman na namin. Masarap siya. Pwedeng lagyan ng sugar, pero para sa mga senior, uh, hinay-hinay lang sa sugar. Si husband hindi na nag-sugar. So, yan. Yan na ang sinangag namin kanina. So, yan ang finished product.